Good afternoon mga katigs. Magla-last ten minutes na tayo. Ito yung aking snack. Medyo malaki. <laughs> Medyo malaki. Medyo puno, puno yung platito. <laughs> Meron siyang strawberry siguro yan nilagay. Wala yung ano eh, wala yung cheese ang nilalagay eh. Yun ang nasasarapan ako nun eh. Palagi kong sinasabi eh, na masarap para sa akin yan. At ang panulak ko naman ay herbal tea. Oh, herbal tea daw. <laughs> Chamomile. Okay. <laughs> Walang pito-pito. Dapat may pito-pito. Kung may pito-pito, yun ang kukunin ko. Kasi ma- <laughs> yun ang, yun ang maraming na, na ibibigay daw na ano eh, na dahon-dahon eh. <laughs> Kaya lang wala eh. Gusto ko yung pito-pito. May pito-pito na bibili sa online, kaya lang tinitignan ko yung mga ano, mga dahon na nilagay. Wala namang pitong klase. Pero yung pang, yung, yung pangalan, pito-pito. Pero yung bilang ng dahon na inilagay na ingredients ay wala. Walang pito. Kasi yung binibili ko noong kabataan ko pa. <laughs> Kasi binibili ko lang sa ano eh, talagang dahon na naka-plastic dahon na pitong klase na tigpipito. <laughs> Pitong klase na tigpipito. Yun ang binoboil ko noon nung binata pa ako. <laughs> Nung kalikutan pa. Eh, ewan ko kung bakit ako bumibili noon. Eh, pero okay sa akin yun eh, noon eh. Dahil pag naglalaba ako noon, eh, umuupo ako pagtayo ko, masakit yung bewang. Eh, natanggal noon. Nung kabataan ko yun. <laughs> Nung nag-aaral ako sa Maynila. Ayun. Kaya ngayon, ina inaano ko naman, eh, hinahanap ko naman yon. Pero wala eh. Kaya ito, tiyaga-tiyaga muna itong, andi dito, herbal naman ito. <laughs> Herbal naman. Babasahin ko yung ano, kung ano yung mga, mga ingredients niya. Flower, lemongrass. Oh, may lemongrass, rose petal, spearmint, hibiscus flower. Ayun. Akala ko ano, may lemongrass na, maganda lang naman daw yung lemongrass eh. Okay. Pwede na yan. Yung pa yung sinasabi ng mga ano, mga mga ano dito. Mabuti kaysa wala. <laughs> Sabi niya. Okay, dokie mga katigang. Kainan na. Bye-bye.